Hello guys! Welcome to our channel! Ngayon po, papunta po kaming Evermax. Hindi po namin dala ang car. E-bike po yung dala namin.
Ang gulo na po ng aming mga buhok.
Buti pa po yung voice, maikli yung buhok. Medyo malapit na ang Garcia, pero hindi kami darating sa Garcia. Sa Batangas lang yun.
You. Bossing, thank you. So yun po. Kakagaling lang po namin sa palengke ng Garcia. Yan. E-bike po ang dala namin. Galing din po ulit kami sa Evermax. Kasi may nalimutan po kami bilhin dati. Nag-alarm na ang ating e-bike.
Pauwi na po kami!
Ayan.
Nandito na po kami sa Garcia. Bumili kami ng taco. Masarap. Super sarap.
Galing po kami sa Garcia, Public market. Yan.
Tara na po yung public.
Public market, ibig sabihin, yan yung palengke. Lagi po tayo sa kanang bahagi ng kalsada. Kasi, pag po tayo nandito sa kaliwa, bubusinahan po tayo.
Doon kami o nagpapa.
Sa mga taga Garcia po, ano? Ano po kayang building ito? Napakalaki po. Ito po ang Padre Garcia Polytechnic College. Ayan. Napakalaki po ng college ng Padre Garcia, no? Ayan po. At hindi pa po ata tapos itong college building na ito. Ayan po, may mga nakatayo pang mga poste dyan. Ito po yung dulo nung kanto papunta sa Polytechnic College. May roundabout po dyan at meron pa pong kanto doon papasok. Ayan, may isa pa pong building dito. Hindi ko rin po alam kung ano tong building na ito, ano? Ayan, paikot po tayo dyan. Palabas na po ulit tayo dito sa kanto ng Polytechnic College ng Padre Garcia. Big thumbs up po sa pamahalaan ng Padre Garcia. Nagpatayo po sila ng college building na napakalaki. Napakaraming matutulungan ang mga estudyante nitong college na ito. Magkatapatan po yan, yung sa kaninang building na pinakita ko sa inyo. Ito po yan, oh. Ang laki. Hindi ko po alam kung anong tawag dyan. Kaya sa mga taga Padre Garcia, paki-comment lang po sa baba kung ano po yung building na yan. Yan po yung entrance ng Padre Garcia Polytechnic College. Ito po yung kanto papasok. Dito po ito matatagpuan sa Barangay Castillo, Padre Garcia, Batangas. Yan, daming estudyante, oh. Pauwi na sila.
Madalas ang trip ko, hindi pa lahat. Pauwi na kami.
Ayan, nakauwi na tayo sa atin. So mga kaibigan, see you again sa ating next vlog. Salamat po ng marami. See you soon. Bye-bye!